Guys, andito ako sa aking tanim na ano, na suha, pomelo. Tinitingnan ko ito kung hinog na. Oh, ang daming langgam, guys, oh. Pero mo yung langgam na yan, may bahay doon sa taas. Yan, oh, ang dami, oh. Sinisira nga, sisirain na nga, oh, yan. Ayan, naabutan. Ayan. Oh. Sus. Paano kaya mapakyat itong langgam na to? Ang dami. Paano kaya mapakyat? Paano kaya maalis ito? Na, dami pa naman bunga itong pomelo ko. Itong suha ko. Oh, daming langgam. Yan. Papaano kaya, ano kayang pesticide na maaring pang-spray nitong langgam na to? Para masprayan. Kaya yan, oh.